At nandito naman tayo para alamin ang presyo ng mga bigas. Dahil dating 47 pesos, ngayon ay nagtataasan na. Ngayon ay 56 pesos pataas na. At nagtanong ako sa tindera kailan bababa ang mga presyo ng bigas.
6 lang dati yan, te, no? 46 lang dati. Ang bilis ng ano, ah. <laughs> Minahal, no?
Ngayon, 58 na.
Grabe nga eh.
Dahil sa sobrang mahal na, 2 kilos lang ang aking kinayang bilhin. Tumaas nga ang sahod, tumaas naman ang bilihin. Kaya abangan natin kung ano pa ang tataas na presyo. At kailan kaya matutupad ang 20 pesos na sinabi ni Bongbong. At ako'y napabili ng melon dahil sa natuklasan na ang mahal ng bigas ngayon. At habang ako'y naglalakad, napapaisip ako sa sobrang mahal ng bigas. At dumako naman ako sa mga nagbebenta ng manukan at bumili ako ng laman ng manok sa halagang 53 pesos at ganito siya kalaki. Dating nabibili kong 35 pesos. At sabi ng mga residente, bali nang di bali nang di tumaas ang sahod. Basta ang bilihin ay hindi tumaas. At sa mga oras na ito ay, ito na lang ang aking natirang pera. Dahil yun pa lang ang aking nabili. Siguradong kapos na naman. At dito sa pangalawa ay bumili ako ng sili, dalawa 5 piso. Siyempre, bumili rin ako ng patatas. Kaya hindi na kaya ng budget, isang piraso lamang. Kaya sana lahat ng bilihin ay bumaba na. Dahil sa 1,000 wala nang matitira, konti lang ang nabibili. Basta't kumain lang tayo ng tatlong beses sa isang araw. Malaking bagay na sa atin yun. Siguradong kulang na kulang sahod at kung wala kang extra income. Dahil ang buhay ngayon ay dapat madiskarte ka na.